Sa Palitpit area dito sa Bulacan, Bulacan. At malaki na naman ang tubig. At ako ay the same thing, sasakay na naman sa kolong-kolong para ako'y makatawid papunta sa kabila ng tulay dito sa tawiran ng
Hello mga bro, this is P8 Motovlog at kung bago ka lang sa aking channel, yun na itong i-like at i-subscribe at huwag mo rin kalimutan na kalembangin ang notification bell ng all para patuloy mong mapanood ang mga bago pang i-upload na video. So mga kaibigan at maging mga ka-rides ko, please do support my channel.
Bulacan at Obando. Ayan po ay nakikita nyo kanina ang napakalaking tubig na dulot ng masamang panahon at habagat.
A few moments later.
Sa parking ng Bike. Itsura. Naghihintay tayo na makasakay sa kolong-kolong. So patayin ko na muna itong aking video at mamaya na lang tayo pag nakasakay na tayo sa kolong-kolong. And this is P8 Motovlog. Ride safe always at God bless sa ating lahat. Bye bye na muna.